Napakahigpit ng security dito sa village. Mahirap tayong mapasok ng mga masasamang tao o masasamang loob. Pero alam ninyo, yan kasing si Rigor, kasali yan sa isang sindikato eh. Nagkaroon siya ng atraso, kaya siya pinag-interesan dukutin.
Tama nga kaya yung kutob natin. Si Jeffrey nga kaya nagpadukot sa kanya.
Oo nga.
Kailangan na ito malaman ni Mami.
No! Tapang ka? May mangyayaring masama dyan sa mga kapatid mo.
Dapat makatakas ako dito. Kailangan ko ng mga bata. Delikado ang buhay nila sa kamay ni Efren.
Negative! Negative! Di pa rin ako buntis. Negative! Si Froilan nag-aabang na kung kailan lulubot ang tiyan ko. Try mo lang ulit next week. Kailangan kong kumilos. At kailangan kong siguraduhin na mabubuntis na talaga ako.
Magsayaw kaya sa Obando.
Efren, anong ginagawa mo dito?
Olivia, alam mo naman kung gaano kita kamahal.
Ha? Efren, huwag. Huwag, ma.
Puro ka na lang mga bata! Masyado mo ang pinapaasa sa wala! Kaya ngayon, papatayin na kita!
Mommy? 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 Mommy?
Cha, bakit? Nagkaka-nightmare ka na naman?
Ito, Efren po. I want to kill Mommy. Kita-kita ko may baril na.
What? A gun?
Ate, kuya. Natatakot ako baka saktan niya talaga si Mami.
Tama na. Naginip ka lang. Tsaka isa pa, dito ako, si Kuya, si Ate Faye, Ate Shine, si Mickey. Di ka namin iiwan. Tsaka ayaw namin natatakot ka.
And siya, always remember this, na hindi namin hayaang may mangyaring masama kay Mommy. At lalong-lalo na sa inyong tatlo. Poprotektahan namin kayo ni Kuya Justin hanggat sa kaya namin.
Efren,
Olivia, I'm sorry. Nabigla lang ako eh. Mahal kita at nirerespeto kita. Pinapangako ko hindi hindi na maulit.
Salamat, Efren. Salamat at naiintindihan mo ako.
Handa naman ako maghintay.
Don't cry na, ate.
Cha, huwag ka na umiyak. Kami din tuloy, naiiyak na. Tsaka, Cha, please drink a lot of water, ha? It's gonna make you feel better. Come on, kuya, painumin mo pa.
Cha, Cha, tatabihan ka namin mamaya pagtulog. Yayakapin ka namin tsaka ilalove ka namin para di ka matakot. Okay ba yan? Tingin ka, tingin ka. Inom ka ulit. Water.
Bakit, bakit hindi pa kayo tulog? Bakit umiiyak si Cha?
Mm. Mm. Mami, galit ako kay Tito Efren. Ang bad-bad niya. Alam niyo po ba, sinaktan niya si Kuya. Mami, kayo din sasaktan niya.
Sinaktan mo daw ang anak ko?
Pilitin mo.
Sinaktan mo daw ang anak ko.
Olivia, ano ba namang klaseng tanong yan? Alam mo naman na hindi ko magagawang manakit ng tao. Lalo pa ng mga anak mo. Diyos ko, hindi ko kayang gawin yun.
Ano yung sinasabi ni Cha? Justin, sinaktan ka ba ni Efren? Is Cha telling the truth?
Hindi po, Mami. Pa- panaginip lang po ni Cha yun. Yung subong po niya, panaginip lang po.
Totoo ba yun?
Yes, Mami. Ang bad-bad niya. Sinasaktan niya kayo.
Mommy, palagi naman hong ganito si Cha, di ba? Palagi siyang nagkakaroon ng masasamang dreams.
Mga bata, alam niyo naman na hindi-hindi ko kaya kung kayang saktan kayo. Di ba?
Inip na inip ka na ba dyan? Uy, tingnan mo. Inip na inip na oh. Ang asim na mukha.
Para tatay lang yan.
Cha,
Narinig mo si Tito Efren. He will never ever hurt you. Kahit sino sa inyo. Mabait nga siya sa atin eh. Tinutulungan niya tayo. Pinapatira niya tayo dito sa bahay niya. Kailangan nga magpasalamat pa tayo sa kanya. And always remember, ha? Let us pray to chase the bad dreams away, okay?
Excuse me. Hello?
Bossing, ano pong gagawin namin dito kay Rigor?
Huwag kayo mainip. Ako nang bahala dyan.
Areglado, boss.
Ah, Lydia, pinapahanap ko kasi si Rigor. Eh, eto yun, yung kakatawag lang. Meron na silang lead kung nasaan siya. Mga bata, isama niyo sana sa mga dasal ninyo ang Kuya Rigor ninyo, ha? Ipagdasal ninyo na sana buhay pa siya. Mga tanga. Tapang na ito, eh, no?
Mas lalong hindi tayo pwedeng magsumbong ngayon. Kasi hawak ni Tito Efren si Kuya Rigor. Saka may masama siyang balak.
Maliwanag na maliwanag naman yung pambablackmail ni Tito Efren sa atin kanina eh. Napikon siya nung madulas si Cha kay Mommy.
Anong gagawin natin? I'm scared. Ang bad talaga ni Tito Efren. Kahit sa dream at saka sa totoong buhay, ang bad-bad niya.
Sana makagawa ng paraan si Kuya Rigor para makatakas siya kay Tito Efren. Kasi Tatang nga dati, nalusutan niya eh. Sana ito makalusot din siya.
Alam mo, siguro matatakasan mo ako. No? Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo, Rigor, na lahat ng hinahawakan ni Efren, tao man o bagay, na hindi na niya pinakakawalan.
Para-para kang linta kumakapit sa mag-ina. Di magtatagal, malalaman din lahat ng Ma'am Olivia. Sagad pa lang, kasama niyo sa buto.
Matapang ka.
Ano ka ba naman, Bes? Borlogs na ako eh. Pinapunta mo pa ako dito.
Nasaan si Rigor? Hindi ko siya makontak. Kailangan ko siya.
Wow. Ang drama mo, ah. Dati sinusuka mo si Rigor, ngayon naman habol ka na habol sa kanya.
Ano ba? Eh halos hindi na nga ako makahinga sa sobrang stress. Ay, hindi pa rin ako buntis, Cecil. At itong si Froilan, kung ano-ano nang napupuna sa akin. I swear, konti na lang talaga magbe-breakdown na ako.
Easy ka lang, okay? Ikaw rin, baka stress yung imaginary baby mo.
Gaga! Huwag ka nga maingay, baka marinig ka ni...
Vicky.
Pilitin mo, pilitin mo.
Alam mo, Rigor, hindi hindi ka na makakatakas dito ngayon. Dahil dito ka na mamamatay.
Bakit hindi mo gawin? Akala mo ba madadala ako sa mga pananakot mo? Ililigtas ko yung mag-iina. Kahit ikamatay ko pa.
Rigor, gusto mo yata apurahin yung kamatayan Mo eh. Pwede ko naman padaliin. Pwede ko naman tapusin yung paghihirap mo kung gusto mo. Pwede na nga kitang patayin eh. Gusto mo na? <laughs> Palagay ko huwag na muna. Ngayon pa lang tayo nagsisimula eh. Ngayon pa lang nagkakasarapan. <laughs>
Ang ginagawa mo? Buntis si Vicky. Baka makalanghap ng second-hand smoke yung baby namin. Di ka ba nag-iisip, Cecil? Nagpunta ka rito ganitong oras ng gabi para lang makipag-inuman. Ano ba tong kaibigan mo?
Froilan, don't be too hard on Cecil. Ano kasi, sobrang bigat kasi ng problema ni Cecil ngayon eh. Kaya ito, dinadamayan ko siya. And, of course, I'm her best friend. Kaya ako lang ang matatakbuhan niya. Diba, Cecil?
Oo, Froilan. Sorry ah. Nahiya naman ako sa inyo.
Alam mo, mabuti pa, halika na. Matulog na tayo. Actually, ito si Cecil nga, paalis na eh, bago ka lumabas. Diba, Cecil?
Mm-hmm.
O ano, sige ha, una na kami. Basta ikaw, hang in there. Don't give up. Kayang-kaya mo yan.
Efren?
Olivia?
Ano nangyari sa'yo? Saan ka nanggaling?
Ah, meron kasi akong tinulungan na na-hit and run dun sa kalsada kanina. Pagkatapos, nilubos-lubos ko na yung tulong, dinala ko na siya sa ospital. Pero huwag kang mag-alala, okay na naman yung tao.
Buti naman tinulungan mo siya. Eh, di ba sabi mo sa akin, pupuntahan mo si Rigor dahil may lead ka na kung nasan siya? Anong balita?
Yun na nga eh, hanggang ngayon di pa rin namin nakikita eh. Pinuntahan kasi namin dun sa lugar na kung saan siya natagpuan, pero wala naman siya dun eh.
Diyos ko, eh nasan siya?
Pero huwag kang mawala ng pag-asa, hindi naman ako titigil ng paghanap sa kanya eh. Basta magtiwala ka lang sa akin.
Oo naman. Malaki ang tiwala ko sa'yo. Alam kong ilalayo mo sa kapahamakan si Rigor. Siya nga pala, mabuti siguro magpalit ka na ng t-shirt mo. Kasi baka makita pa yan ng mga bata. Eh ayaw na ayaw na makakita ng dugo. Takot sila sa dugo.
Talaga?
Oo. Takot sila sa dugo.
Pilitin mo. Kuya, ate, I cannot sleep. Me too. Naalala ko si Kuya Rigor. Kawawa naman si Kuya Rigor.
Alam niyo, lahat naman tayo nag-worry eh. Pero ngayon, wala na tayong ibang mahihingan ng tulong.
Nakakalungkot nga isipin na after natin magsumbong kay Kuya Rigor, napahamak siya. Sigurado ako gusto niya lang tayong tulungan eh. Gusto niya lang tayong iligtas dito kay Tito Efren. Pero si Mami, tulog na tayo. Tara na.
Surprise!
Ew, Dad, Kuya, I'm scared.
Ano naman yan? Lumayo ka na po sa amin, please.
Tito Efren, maawa naman ho kayo. Tinatakot niyo yung mga kapatid namin.
Halika.
Mami, si Mimi. Takot siya sa dugo. Kuya Efren.
Amuyin mo, ala. Oh, oh, ano? Ha? Ano? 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 Naamoy niyo ba kung kaninong dugo ito? Ha? Hindi ko kayo tinotorture, ha? Alam niyo, hindi lang ganyan ang gagawin. At meron pa kayong nakasumbong sa mami niyo. You gonna cry, you cry quietly. Sa susunod, dugo na ninyo yan. Ha? I said quiet.
Ano ginawa niyo? Kanino pong dugo yan?
Sige nga. Hulaan niyo nga kung kaninong dugo. Hulaan niyo. Bigay ako ng price. Chocolate, kahit ano. Hindi niyo mahulaan? Dugo ito. Nung nagsumbong. Yung pinagsumbungan ninyo, yung kumalaban sa akin. Kapal ng mukha eh. Kinalaban ako.
Si Kuya Rigor! Kuya, anong ginawa niyo kay Kuya Rigor?
Galing niya! Alam niyo kasi, iba yung manok pag masyadong maingay. Ganyan, ganyan. Kinigilitan niyo. Bago pa siya makapagsumbong sa mami ninyo, kinilitan niyo. Wala na. Wala na.
Ano niyo po ginawa kay Kuya Rigor? Bakit sa mami?
Ako masama. Mabait nga ako eh. Alam niyo, wala na yung tagapagtanggol ninyo. Pinatay ko na siya, patay na si Rigor. Kaya, sorry na lang.
Tayuan mo na kami, please!
Kaya,
Tumayo ka na!
kung, kung ako sa inyo, ha? Sumunod na lang kayo sa mga gusto ko. Ha? Para sa ganun, mabubuhay.
Let's be friends. Okay? Tama na, please. Lumayo ka na. Tama na.
Bakit ba ganyan ka? Palagi ka na lang ilang pagtungkol sa mga bagay na may kinalaman yung baby natin. May hindi ka pa sinasabi sa akin, Vicky.
Pa Jesus, alam po namin na hindi niyo po papabayaan mamatay si Kuya Rigor. Sana po iligtas niyo po siya.
Pabalikin niyo na po siya sa amin.
Bakit hindi tayo nagpaalam kay Lola Lagring? Baka hanapin tayo noon.
Walang pwedeng makaalam na pupuntahan natin si Daddy.
Dapat maingat tayo tsaka malinis ang bawat galaw natin. Hello, Mami. Uh, Mami, bago po lahat, uh, huwag po kayo magagalit ha. Pero nagpunta po kami kina Daddy. Please, huwag niyo po sasabihin kay Tito Efren.
Anong Tito Efren?
Sino kaya yun?
Di bale, ako na lang magbubukas ng pinto. Dito ka lang, pahinga ka lang.
Makikita na natin si Daddy.
Tama na yan. Nililigpit na ni Boss nun. Mabi na kayo. Katapos mo na, Rigor. Sa impyerno ka na pupulutin.